Galing sa expired at napulot sa basurahan na hotdog ang dahilan ng food poisoning ng isang pamilya sa Barangay Poblacion 9, Cotabato City. Ito ang paglilinaw ni Councilor Jonas Mohammad. Nakalabas na rin ayon sa konsehal ang mga biktima. Narito ang pahayag ni Councilor Jonas Mohammad.
Ganito yung nangyari, ma'am. Habang naghalongkat sila ng basura doon sa may dump site natin, area, nakapulot yung anak ng isang paketeng hotdog. Pero yun nga ang ano namin, nagulat kami kasi niluto daw ng tatay. Tapos naging ulam na nila nung tanghali. After 10 minutes, sumakit lahat sila. Sumakit yung tiyan nila lahat. At bigla na lang tumawag sa amin, may nakatawag sa amin na itong isang pamilya ay talagang hindi na wala na silang lakas. Sumakit daw ang tiyan nila dahil doon sa hotdog na siguro nga po, kasi yung napulot sa basurahan yun, ma'am. Hindi po binili sa palengke. Para malinawan yung mga kababayan natin na sumakit ang tiyan nila hindi dahil sa hotdog. Dahil doon sa siguro ilang araw na na-expired na talaga yung hotdog na tinapon sa basura. Kasi wala, actually paborito ng mga anak ko yan eh. Eh hindi naman po sila sumasakit kahit papaano. Kaya tinanong ko talaga mismo yung tatay, nabili mo ba yung hotdog or hindi? Sabi niya, hindi, sa totoo lang, Kap, hindi, napulot lang namin doon sa may dump site area. So, yun, at least nalinawan yung mga kababayan natin, no? Kasi baka makasira pa tayo sa ano. So, alhamdulillah, okay naman po yung pasyente. Yung nanay at saka tatay na nasa bahay naman, pero kanina pabalik sila ng hospital kasi palabas na rin sana yung mga bata. Oo, okay naman ka, maskin yung 2 taong gulang, okay naman. Ang masasabi ko lang, no, para sa kaalaman ng lahat, ma'am, no, yung hotdog po na kinain ng mga na biktima ng food poisoning ay ano ho, hindi kasi bago yung hotdog na kinain nila kasi napulot lang po nila doon sa may basurahan, sa may dump site area. Kaya yun, ang masasabi ko lang sa mga nangangalakal dyan, na kung ano man yung mapulot nila, anong pagkain na mapulot nila sa basurahan, huwag na nilang kainin. Oo, kasi siyempre madumi na, madumi na yan eh.
Oh, expired na talaga. <laughs> Oo. So, yun lang po. Humingi naman po kami ng paumanhin doon sa baka medyo ano yung post namin, no, na hindi nila naintindihan. Eh, totoo talaga na nagdahilan, ang kadahilanan ng pananakit ng tiyan nila ay hotdog. Pero expired naman yung kinain. At napulot lang talaga sa basurahan. Hindi po binili.